Magandang umaga mga kasali, ako po si Rex Espiritu at itong ating D Z U P Balita ngayong uh, Huwebes, June five, twenty twenty-five. Ito ang ating uh, D Z U P Election Interview Series, hatid namin at ng Tsek dot P H sa pangunguna po ng U P Diliman Department of Journalism, ang mga panayam hinggil sa fact-checking at disinformation. Ngayong umaga mga kasali, magkakaroon po tayong muli ng post-election information analysis. No, para talakayin po ang usapin, makakasama natin si Ateneo de Manila University Associate Professor at Kontra Daya at Abakada o Akademya ng at Bayan, Kontra Disinformasyon at Dayaan, co-convener Doctor Mike Pante. Magandang umaga, Doc. Welcome po sa D Z U P.
Magandang umaga rin, Rex, at magandang umaga sa ating mga tagapakinig.
Ayun, Doc. Salamat po sa pag-accept po ng ating invitation. Ah, dire-diretso po tayo sa ating talakayan po. Unang tanong po mula sa amin, Doc, ah, ngayong tapos na po yung halalan po, no, at nakapanumpa na po yung mga nanalo. Ah, ano po yung mga pangunahing anyo ng disinformation na inyo pong na-monitor bago, habang at pagkatapos po ng ating eleksyon?
Ang dami. <laughs> Hindi ko alam kung saan magsisimula, pero siguro pwede nating uh, simulan doon sa before the elections na mga anyo ng disinformation. Naging talamak, gaya na nakita natin ng mga nakaraang eleksyon, yung uh, red tagging. And in fact, uh, parang isa yan sa mga pinakamalalaking kategorya na naitala ng uh, isa sa mga partner organizations ng Kontra Daya, yung Vote Report P H, uh, yung red tagging, uh, sapagkat uh, napa- alam naman natin kung, nap- kung gaano kalaki yung epekto na nagagawa nito para dungisan yung reputasyon at uh, matanggalan ng boto effectively yung mga target ng ganitong klaseng disinformasyon. Uh, hindi rin mawawala rin dito yung uh, forma ng disinformasyon na pagpapakalat ng uh, maling impormasyon hinggil sa mga progresibong party list. Isa sa mga tampok na halimbawa dyan ay yung nangyari sa Bayan Muna, uh, kung saan yung mismong huling araw na ng campaign period, mas papunta na tayo sa eleksyon, uh, parang last minute yan, parang mga uh, maghahating gabi na, biglang kumalat yung uh, maling balita na disqualified di umano yung uh, Bayan Muna. At uh, sobrang lala ng sitwasyon na kahit yung mismong COMELEC Mismong COMELEC ay kinailangang uh, pumasok sa eksena at maglabas ng official statement, magtatanghal, maghahating gabi na yata yon para lang linawin na hindi uh, disqualified yung Bayan Muna. And kahit naman yung ano rin, kahit naman nung mismong uh, araw ng eleksyon, uh, patuloy yung ganyang klaseng uh, pagpapakalat ng, uh, uh, ng disinformasyon at uh, nakakabahala sapagkat parang uh, wala namang masyadong uh, nagagawa para pigilan yung ganitong klaseng mga maniobra.
Mm-hmm. Uh, Doc, uh, punta po tayo sa mga platform po na, na madalas uh, puntahan nito mga maling impormasyon po, no? Ito una sa social media. Paano po ba ginagamit ang social media, Doc, para palaganapin ang disinformation at paano ito nabago o nagbago kumpara sa mga nakaraang eleksyon tulad po nung twenty twenty-two, Doc?
Ang dami na, ang dami ng mga bagong anyo eh, at nagiging mas sopistikado yung kanilang uh, yung kanilang mga pandaraya at uh, disinformasyon. Pero pwede nating sabihin na minsan parang ano rin eh, parang uh, uh, kahit yung mga napakasimpleng uh, pagpapakalat ng chismis, hindi pa rin yan mawawala.
Hmm.
Diba? Yung simpleng ano lang, yung simpleng paggagawa ng uh, ng uh, false information kasi papakalat mo uh, through uh, mga bagong gawa, mga bagong gawang mga Facebook accounts, very ano lang yan, very, very basic yan eh. Pero siguro masasabi nating uh, mga pagbabago, advancements, quote unquote, uh, ay yung paggamit halimbawa noong mga quote cards ng mga legitimate source of information. Kasi di ba, kung ay isipin natin, palaging binabanggit ng mga fact-checkers na siguraduhin muna bago ka mag-share ng mga balita, tignan mo muna yung bang uh, source of information mo ay legitimate source of information. Yan ba ay isang credible news outlet? So siguro, sa isip nitong mga nagpapakalat ng disinformasyon, bakit hindi ko gayahin yung estilo, yung forma, yung aesthetics? Dati kasi parang medyo crude yung itsura ng mga ng mga fake news eh. Medyo sa, sa unang tingin mo pa lang, maaano ka kaagad, eh, mapapaisip ka, parang totoong totoong balita ba ito? Parang ang pangit ng pagkakagawa ng kanilang PubMat. Pero ngayon, nagiging mas ano na, nagiging mas uh, sophisticated na, talagang nagagaya yung uh, yung itsura, yung format, parang ultimong ano na nga lang eh. Kulang na nga lang gamitin yung mismong logo ng mga legitimate uh, media news outlets para maging mas viral yung uh, ganitong klaseng pagpapakalat ng disinformasyon.
Hmm. Ito, Doc, bukod po ba sa social media, punta po tayo sa traditional media po, no? May mga na-monitor po ba kayo mga ganitong uri ng disinformation? Lalong-lalo po sa T V, print at radyo. Ayan.
Okay. Uh, siguro hindi siya ganoon katalamak uh, kung ikukumpara sa social media. Alam naman kasi rin natin na pagdating sa traditional media ay uh, tawag nito, may uh, may editorial intervention yan, may iba't ibang layer sa pinagdadaanan bago maihayag uh, yung balita sa ano man yan, sa T V, sa dyaryo o sa, sa radyo. Pero ang masasabi natin ay hindi naman immune yung traditional media, uh, especially corporate media, pagdating sa uh, pagpabor sa ilang mga kandidato. Hindi natin sinasabi na ito ay disinformasyon, pero parang ano rin eh, papunta na rin siya sa ganoong klaseng uh, kalagayan dahil kung uh, parating iilang mga kandidato lamang yung nagkakaroon ng espasyo sa airwaves, sa ere, doon sa kanilang mensahe at overly distorted, pabor doon sa mga may pera, yung, uh, yung uh, pag, pagpapakalat ng kanilang mensahe. Para sa amin, sa Abakada, sa Kontra Daya, ano na rin yan, parang forma na rin siya ng pandaraya kasi malinaw na malinaw na hindi patas uh, yung larangan. Kaya ang hirap pumasok, halimbawa, sa mainstream media, okay, sabihin natin sa kanilang mga balita, sinasala nila yung kanilang uh, yung kanilang evening news, yung kanilang midnight news, at uh, sinisiguro nila na walang fake news na papasok diyan. Pero tumatanggap sila ng uh, milyon-milyon, di ba? Alam natin tumatabo ang uh, ang mainstream media pagdating ng election season, campaign period, kasi buhos talaga ng pera sa sa mga campaign jingles, sa mga campaign advertisements, at sino lang sino lang sino sino lang ba yung mga kandidato na magkakaroon ng ganoong klaseng espasyo doon. So hindi man ito technically speaking disinformation, pero sa palagay namin distortion ito noong sinasabing uh, fair game, o di ba yung, yung patas na leveling field ng ng demokrasya sa Pilipinas. How can you say na may level may level field kung malinaw na pumapabor ito sa ilang mga partikular na kandidato na may access sa makinarya, sa pera?
Mm. Uh, ito, Doc, punta po tayo sa epekto ng disinformasyon sa mga botante po, no? Ano po ba yung mga naging epekto po nito? Base po sa inyong obserbasyon, may datos po ba o obserbasyon ba uh, ang Abakada at Kontra Daya tungkol sa voters' behavior, Doc?
O, ma- mahirap rin kasing ano yan, mahirap rin kasing patunayan niya sapagkat uh, bagamat nakikita namin na malaking epekto ang disinformasyon, mahirap naman na sabihin na mayroong direct correlation sa pagitan ng dalawa.
Mm.
Na parang ito lang, kumbaga yung, ito lang yung variable na po pwede mong i-isolate kung kaya naka-epekto, naka-apekto ito sa boto. Kasi hindi mo rin naman po pwedeng isantabi na sige, may isang uh, sa isang banda may nagpapakalat ng disinformation pabor sa isang kandidato, pero hindi mo rin pwedeng i-discount na pwedeng may word of mouth dyan, endorso ng kakilala, sila yung may pinakamaraming posters doon sa kanilang munisipyo, o sila yung may hawak noong uh, nung local politics doon sa bayan kung saan na nangyayari yung uh, yung pagboto. So mahirap sabihin na ito disinformation uh, ang nag, nag nagdala sa ganitong klaseng voting patterns. Ang masasabi natin ay uh, malaking malaki yung naging dagok doon sa mga naging target ng disinformation. Halimbawa na nga lang doon sa red tagging. Alam naman natin na uh, nitong mga nakaraang dekada, just I think uh, for the past uh, three, four election cycles, halimbawa yung uh, yung progressive bloc na Makabayan bloc ay uh, before that nakakakuha ng um, ng relatively magagandang numero sa sa Kongreso, maabot ng anim, ganyan yung kanilang na, napapaupong kandidato. Pero dahil nga sa the past three, four election cycles na walang humpay yung red tagging, hindi natin maitatanggi na nagkaroon talaga ng malaking dagok yan na umabot sa punto na halimbawa ngayon, dalawa na lamang yung, uh, yung uh, kandidato nila na nakapasok sa loob ng uh, mababang kapulungan ng Kongreso. So, of course, hindi lang naman yan resulta ng red tagging. Okay? Ma- ma- napakakitid naman ng ganong klaseng pag-iisip. Hindi natin po pwedeng isa tam- isang tabi na on the ground, meron ring pagkilos yan. Ang, ang red tagging hindi naman nangyayari ng, ng, in, in isolation na parang may isang tao lang na nasa isang scam hub at nag-feed sa social media ng disinformation. Huwag natin kalimutan na kaya nga tayo lumalaban kontra red tagging kasi may nangyayari yan on the ground sa mismong mga komunidad. May mga nagbabahay-bahay, nagkakabit ng mga sakong streamer, uh, nagmamanman sa mga tao, may mga biglang mag, mga pulis na pupunta para uh, tanungin sinong uh, sinong binoto mo, ganyan, uh, o magtatanong tungkol sa ganitong klaseng uh, campaign coordinator ng isang progressive candidate. Uh, may may ano may may on the field uh, localized na hindi lang social media aspect yung uh, red tagging as a form of disinformation. So malaking variable siya pero mahirap mahirap i-isolate as the sole variable kung kaya ito yung naging resulta ng uh, nakaraang halalan.
Mm-mm. Ito Doc, uh, sa inyong po bang palagay, uh, sapat po ba yung naging action po laban sa disinformation o mga naging action po laban sa disinformation? Ah, kung hindi Doc, ano po ba sa tingin po ninyo yung pwede pang magawa para labanan po ito?
Sa aming palagay, parang uh, kulang pa eh. Talagang uh, uh, kulang na kulang pa, lalo't lalo na nga na uh, mismong mga ahensya ng pamahalaan yung nangunguna dito. Papangunahin na yan yung uh, N T F L C A C na kung ma- maaalala natin, uh, mismong uh, COMELEC pa nga ay sinusubukang banggain ng, uh, ng N T F L C A C. Uh, lalo na siguro ngayon na nakita natin yung Duterte Youth ay uh, nakasalang doon sa kanilang disqualification case. Uh, who, who knows kung anong klaseng mga <laughs> maniobra ang gagawin ng ng N T F L C A C dyan. Kasi na nakaraan, ano na eh, nagkaroon pa nga ng, ng batuhan ng salita, di ba, sa pagitan ng uh, ng uh, COMELEC Chair si George Garcia, bagamat medyo pasaring lang eh, tsaka indirect, hindi talaga head on. At tingin ko yun yung isa sa mga malaking problema. Kasi kung titignan natin ang uh, ang red tagging bilang pangunahin at pinaka nakakabahalang forma ng disinformasyon, kung mismong COMELEC na yan, at di ba inaasahan natin ng COMELEC, bahagi yan ng pamahalaan, may access yan sa sa police, di ba? Dahil kaya niya i-mobilize yung police during uh, election season na para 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 para, para bantayan yung seguridad uh, ng mga tao. Kung mismong COMELEC ay parang hindi ganoon ka all out one hundred percent na kayang i-call out ang N T F L C A C for disinformation cases, di ba? Yung kunwari, yung Duterte Youth nga na nag-i-engage rin sa disinformation, ilang apparently ilang election cycles na pala ang nangyari na hindi sila uh, registered. Pero ngayon lang, uh, ngayon lang napuna, given the split between Marcos and Duterte, parang nakakabahala na COMELEC ay hindi naman talaga totally autonomous bilang isang constitutional commission na ginagarantiya ng saligang batas. Ito ay apektado-apektado rin. Uh, at tingin ko, malamang kahit yung mga tao sa loob ng COMELEC nangangamba rin sa kanilang, sa kanilang karera, sa kanilang buhay, the moment banggain nila yung mga pangunahing arkitekto sa likod ng mga ganitong uri ng disinformation. So siguro panawagan natin sa COMELEC, maging mas, maging mas matibay pa, maging mas matapang pa. Kasi may mga tao nga, mga ordinaryong aktivista, lalong-lalo na sa probinsya, na kahit na may banta sa kanilang buhay, alam naman nilang wala silang ginagawang masama, nagpapatuloy. And unfortunately, alam naman natin, may mga ilan sa kanila na nagiging uh, statistika ng kamatayan dahil sa kanilang pagbangga sa ganitong klaseng mga, mga masasamang loob sa loob ng ating pamahalaan. So ang panawagan sa COMELEC, gawing, maging mas matapang pa. Kasi kung kayang gawin ng COMELEC na maging mas matapang, they set the tone na bawal ito. Naglabas naman sila ng resolution regarding that, di ba? Na naglabas sila ng resolution including red tagging as a form of discrimination against uh, against certain candidates. Kaya kung kaya nilang maging uh, matatag laban sa mga kahalimbawa ni nung tumatakbong congressman sa Pasig na si Sia dahil sa kanyang mga lewd comments tungkol sa mga single parents. At dapat naman talaga managot si Sia. Dapat nga talaga na siya ay na-disqualify. At tama ang COMELEC sa kanilang ginawa. Sana ay gawin rin nila yan sa iba pang mga malilinaw uh, at napakalantad na forma ng disinformasyon gaya ng ginagawang red tagging ng mismong mga ahensya ng pamahalaan gaya ng N T F L.
Oo. Doc, uh, punta po tayo sa uh, inihaing uh, panukalang batas uh, doon sa false information, no, bill ni Cagayan de Oro Second District Representative Rufus Rodriguez.
Mm-hmm.
Ano po ang tingin po ng Kontra Daya at Abakada rito, Doc?
Sa amin kasi, nangangamba kami bagamat nakikita namin yung magandang intensyon. Marami naman sa mga batas natin nagsisimula sa magandang intensyon. Ang problema lang, minsan gusto nating magpursige sa magandang intensyon nang hindi natin masyadong nakikita yung mga potensyal na maling resulta nito. Lalong-lalo na kung alam natin na yung mga nakaupo sa pamahalaan ay uh, hindi maganda <laughs> yung kanilang track record pagdating sa pagpapatupad ng batas. Uh, at hindi lang sa pangit na pagpapatupad ng batas, kundi yung kanilang selective na pagpapatupad ng batas. Kasi na- nakita na natin yan sa ano eh, sa sa ibang bansa eh. May mga ganyang klaseng similar efforts na halimbawa uh, sa kaso nga ng ng, uh, ng Indonesia, may mga ganyan ng klaseng ano eh, uh, panukala na para magbantay halimbawa laban sa false information, na bibigyan yung pamahalaan ng uh, ng legal parameters para sabihin, oh, ito mali yan, hindi mo dapat ginagawa yan, ituturing ito bilang isang krimen. But guess what? Sinong unang-unang mapupuruhan ng ganyang klaseng mga batas? Eh di syempre, yung mga kalaban noong kandidato, at magiging bulag yung pamahalaan doon sa pag, uh, pagtingin na ang dami ring mga disinformasyon na nanggagaling mula sa kanyang hanay. Uunahin niyang puntiryahin yung mga fake news na ibinabato laban sa kanya, whether these are legitimate criticisms or actual forms of disinformation. Pero ilalahatin na yan, niya yan kasi nga, pabor yun sa kanyang interes. Samantalang, hindi niya makikita na yung kanyang mga mismong opisyales o marahil siya mismo ay engaged in peddling false information. So sa, sa aming uh, sa amin sa Kontra Daya at maging sa Abakada, na, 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 naniniwala pa rin kami na ang pinakamagandang basihan pa rin, ang pinakamatibay na pundasyon pa rin ay yung self-regulation ng mga ng mga media outlets. Na meron naman tayong gantong klaseng uh, na, na, na meron naman tayong gantong klaseng uh, matatag na pundasyon. Ang kinakailangan lang ay yung uh, kumbaga reinforcement mula sa mula sa pamahalaan na kapag may nakita naman na may mga nag nako-call out na for red tagging, mag-ano naman, mag-follow up naman yung, yung pamahalaan na segunduhan. Yun na nga, gaya na nga nabanggit ko kanina doon sa kaso ng red tagging. Meron ng ano eh, meron ng meron ng COMELEC resolution tungkol diyan, may Supreme Court ruling pa nga na dinideklara ang red tagging bilang banta sa buhay, kalayaan at uh, kabuhayan ng mga tao. So we have all these legal parameters para habulin yung mga tao, and many of these people ay lumalabas pa nga sa kanilang mga sa kanilang mga media outlets at kitang-kita ito for all people to see. Diba sa social media? So bakit kung kung makikita na nga natin may ebidensya sa kanila, bakit hindi habulin itong mga taong ito at papanagutin? Kasi kung kung yung mismong mga ganitong lantad na nga na mga bagay ay hindi kayang mapapan, mapanagot ng pamahalaan, eh wag na silang pumasok doon sa paglalagay ng prior restraint sa mga tao na po pwedeng maka, maka, makasikil sa kanilang kalayaan sa pamamahayag.
Oo. Ay, ito Doc, ano naman po yung papel, no, na ginagampanan ng education sector lalo na sa mang, ng kabataan, no, at ng mga or- at ng mga unibersidad, no, sa paglaban po sa sa disinformation nitong halalan?
Malaki, malaking uh, gagampan ng papel ng kabataan sapagkat uh, alam naman natin ng mga kabataan ngayon ay media savvy, parang ano na nga, parang first language na nga nila eh, yung uh, social media, at sila yung nandoon sa uh, pinakaharap na posisyon, front lines, para manguna dito sa labang ito dahil kabisado-kabisado nila yung galaw, yung lingwahe ng uh, social media. At kami halimbawa sa Abakada, sinusubukan namin uh, tignan yung potensyal ng bagay na ito. Itong nakaraang taon lang, uh, nakapag-partner kami sa isang N S T P class uh, sa U P Diliman at uh, nakita namin baka po pwedeng magkaroon ng dynamics kung saan pwede kami magbigay ng input uh, sa Abakada, sa aming mga resource persons, may mga profesor, may mga artists, um, magbibigay sila ng kanilang insights tungkol sa laganap na disinformation. Ano yung politika sa likod nito, anong economics sa likod nito, uh, anong klaseng kultura ang nalilikha dahil sa disinformation. Pero yung mismong output ay manggagaling sa mga sa mga estudyante. At nakita namin na okay itong ganitong klaseng talaban sapagkat nakakalikha sila ng mga editorial cartoons, uh, ng mga, mga social media pubmats na po pwedeng gamitin para palawakin yung kamalayan, awareness ng mga tao sa social media. In fact, nagamit na nga namin ito, na na-upload na namin ito sa, sa Abakada, sa aming uh, Facebook uh, page para ma- maipakita sa mga tao na pupwedeng magsimula ito sa mga klase. Pupwedeng yung uh, N S T P, di ba, sa halip na i-convert to a mandatory R O T C, gaya ng ipinupush ng iba, uh, sa halip na papunta sa ganyang klaseng militarized thinking na sunod ka lang ng sunod, pupwedeng magamit ang N S T P for critical thinking na ito, okay, may mga tao na sinusubukang uh, sikilin yung ating mga kalayaan, ano yung mga posibleng paraan? Hindi lang na maipahayag ko yung aking nararamdaman, kundi para mahikayat ko yung mga tao sa aking paligid uh, at mag- mag-organisa at kumilos ng sama-sama para marating ang isang uh, kolektibong layunin.
Opo. Ah, ito, Doc, no, sa dami po ng peking impormasyon kaliwa't kanan po, no, paano natin matutulungan ng karaniwang uh, botante na maging mas mapanuri at mapagmatsyag sa panahon ng eleksyon at sa pang-araw-araw di po nilang pamumuhay, Doc?
Malaking ano yan, malaking hamon. Kasi alam naman natin na uh, ang karaniwang tao, ang kanilang pangunahing iniisip talaga ay kabuhayan. At sa akin personally, ang nakikita ko dun sa resulta ng eleksyon ay ito ay uh, isang malaking dumadagundong na boto ng mga tao na gusto namin ng uh, ng mga polisiyang tum, uh, tutugon sa aming kabuhayan. Gusto namin na makaagapay kami doon sa tumataas, sa napakabilis sa pagtaas ng presyo, sa hindi na gumagalaw na sahod ng mga tao, sa kakulangan ng trabaho dito sa uh, bansa. At sa aking palagay at sa, sa amin rin sa, sa Abakada at maging sa Kontra Daya, magandang unahin yung, yung puntong iyon na ito yung ating kalagayan. Napakababa ng ating sahod, uh, napakalaganap ng kahirapan, at uh, ito yung ginagamit ng mga arkitekto ng disinformasyon at sinasamantala para sa kanilang kapakinabangan. Sa makatuwid, kunwari, yung, yung disinformation uh, network, pag yan ay pinartneran mo ng, uh, pag pinartneran mo yan ng uh, vote buying, ano yan, grabing, uh, grabing epekto niyan, resulta niyan, yung tandem na yan, sapagkat na huhulma mo na yung kaisipan ng mga tao, tapos dudugtungan mo pa ng pag-aabot ng pera sa isang konteksto kung saan desperadong desperado ang maraming tao para sa ayuda, para sa uh, dagdag na salapi, para lang makaagapay, di ba? Para lang ma- para maitawid mo lang yung susunod na kinsenas o kahit yung susunod na araw. Sinasunod, sinusunod, sin- sinasamantala yan ng mga tao. So sa amin, lagi namin inuuna ay para mahikayat yung mga tao na tutulan yung vote buying. Ang una ay hikayatin sila na makita yung ganitong klaseng kalagayan at uh, kumbaga i- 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 i-affirm, i-affirm na Malaking bagay yung kawalan ng sahod, kawalan ng, uh, ng maayos na trabaho, nang sa gayon ay mas lumawak yung kanilang perspektiba. Hindi lang ito isang voting electoral issue. Huwag natin i-isolate ang eleksyon bilang simpleng paraan ng tao pagpili ng kanilang gusto maging botante. Ang election issue at its very core ay isang socio-economic issue. So pag na, na, naipakita natin sa mga kababayan natin, sa mga sa mga tao sa paligid natin, na socio-economic talaga ang ugat nitong mga problema natin sa halalan, na pare-parehong mga pangalan yung iboboto, uh, laganap ang disinformation, laganap ang vote buying. Kapag naipakita natin yan, uh, tingin ko doon natin higit na mamomobilisa yung mga tao na magsalita laban sa disinformasyon.
Ah, ito Dok, bilang panghuli na lang po, no? Ano po ba yung mga susunod na hakbang ng Abakada matapos po ang halalan?
Okay. Sa kasalukuyan ay uh, medyo nagpapahinga pa kami. <laughs> Kasi noong na, itong mga nakalipas sa dalawang buwan, sunod-sunod yung mga ano namin, mga voters education, eh, kung saan-saang mga pamantasan kami napunta, uh, minsan pa nga parang magkakasunod ng mga araw, parang ano muna, konting, uh, konting paghabol sa, sa hininga. Pero currently, kami ay nakikipag-partner sa uh, isang grupo ng mga artists, uh, Pitik Bulag, uh, si cartoonista Zack. Kami ay natutuwa sapagkat kami ay uh, binigyan nila ng tiwala na mag, makipag, ano, sa kanila makipag-alyansa at bumuo ng isang serye ng mga editorial cartoons. Tungkol pa rin sa mga issue ng disinformasyon, dayaan, oo, tapos na yung eleksyon, pero hindi naman ibig sabihin na porke tapos na yung eleksyon ay tapos na yung disinformasyon, tapos na yung dayaan. Hindi. In fact, malamang nga, yung mga tumit, tumatanaw na sa twenty twenty-eight elections, ngayon pa lang nagsisimula na silang magtrabaho. Sa makatuwid, sa amin sa Abakada, nag-iisip kami ngayon pa lang na dapat bantayan na kaagad sino itong mga magpapakalat ng mga maling impormasyon. At kung sa maliit na paraan namin, alam namin maliit lang, pero sana ay makahikayat ng iba pa, marami, mas marami pang tao sa pamamagitan ng ganitong klase mga editorial cartoons. Magbabantay kami halimbawa sa impeachment, mga corruption cases, yung mga palpak na, na polisiya ng, uh, ng, ng rehimeng Marcos Junior Ma, kung mababantayan namin yan through uh, social media, through simple forms of art, ay uh, sana mas mapalawak namin yung naaabot ng Abakada.
With that, marami pong salamat sa inyong oras at pagbabahagi. Ateneo de Manila University Associate Professor at Kontra Daya at Abakada, Co-Convener Doctor Mike Pante. Salamat po, Doc.
Maraming salamat rin, Rex.
Pakinggan ang D Z U P Balita sa sixteen oh two A M sa radyo, D Z U P dot org sa internet at sa aming Facebook page. Sa ngalan ng aking kasamahang sina Gian Librojo, Yam Tolentino at Cindy Navarrete at aming program director na si Cheryl Martinez at station manager na si Ivy Claudio, ako po ang inyong Tinig Balita, Rex Espiritu. Magandang umaga mga kasali, padayon.
D Z U P Balita. Patuloy ang balitaan sa D Z U P dot org.